Sabi ko, hindi ako kuha ng wrong turn. Ah.
Mm.
Ay, lako-lako sa
May story ako sa inyo. And it begins in five, four, three, two, one. Naglakaw-lakaw mi sa kagubatan. Kami.
Mm, kami, kami, kami.
Kami, mag-friendship.
Dali, dali, dali. Tanong mo. Kami, kami.
O, doon sa mo. O, kami.
Ay.
Mga akong mga igagaw. Yan. Una ta.
No.
O, simula ko dito.
Oh, kami una kay kadto kayo, eh, gago.
Tudlo kayo, eh. Ayaw, dira.
Ang title sa story, Wrong Turn.
Ayaw, ako dira.
Ah, U-turn.
U-turn. <laughs> Okay, sige. Sige, sugod na.
Okay.
Naglakaw-lakaw mi. Sige, baktas.
Uy, bakit ka man?
Suroy-suroy mi. As in, layo jud ang magsuruyan.
Uy, baklay oy.
Mm.
Ah, bala ay.
Kasawa mi, kasawa mi.
Sawa.
Tapos, naa mi nakit ang sawa. Okay, mao ni. <laughs>
Na, sawa.
Okay, kita mo sa sawa? Mao ni siya.
Oh, kita mi, kita mi sa sawa. <laughs> Ah, gago.
<laughs> Mao nang sawa na mo ha, <laughs> Timani.
Okay.
Okay. Sige. Tapos, lakaw gihapon mi sa kagubatan.
Diba, tunga, tunga, tunga ba sa video, sa video ko sa sabi? Ah, di na.
Lakaw, lakaw. Adventure. Mao na magikuan ron, adventure.
Sige, sige, minagan sa tato ko para naman diri.
<laughs> Na-flip lang. Wala pa to ha. Di pa to mao.
Ay, pagpangita na tayo kay namalik na tayo.
Ito, video, ito, video. Tapos managan na mo ko yung ay.
Sige, sige, sige. Sige, mga nagpakag tinuod ha. Ay.
Tay, huy, huy.
Gawa ko, wala yun na.
Si, si, laluin yun sa puniton, puniton ba na ako dili?
<laughs>
Dali yun, dali yun.
Grabe.
Mao to among trip.
Ay, joke na to, joke.
Nagjoke ay joke na to, joke.
<laughs>
Ah!
<laughs> Mao to. Wrong turn nga U-turn.
Oh, okay. <laughs>
Mao to. Takdan ko sa kabuang nila.
Corny kayo.